Alden Richards, handa raw i-renew ang kasal nila ni Maine Mendoza sa publiko. Pagkatapos nga ng napakaraming batikos, ang ginawa kay Alden Richards at Maine Mendoza nito lamang nakaraang linggo ay tila nanumpa naman si Alden Richards na tila pwede rin daw nilang i-renew ang kanilang ginawang kasal noon sa Kali serye at ang pribado nila. Alam kasi ng buong Aldam Nation ang istorya na yan. Ngunit nagpapakita ito ng pagpapatunay ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko nang sa gayon ay maiwasan na rin ang mga paniwalaan ang mga bashers na nagpapakalat patungkol sa kanilang relasyon. Hindi na rin kasi nila ito maiiwasan pa dahil na rin sa pagkarami-rami ng pambabatikos ang ginagawa sa kanila ay kailangan na nilang patunayan ito sa isa't isa at lalong-lalo na sa publiko. Magandang ideya nga yan kung ito ay matutuloy dahil na rin sa conviction ni Alden Richards at Min Mendoza at ganoon na rin sa gagawin nilang pelikula makakadagdag nga ito ng puntos para pag-usapan at nang sa ay magkaroon ng impormasyon ang publiko kung ano talaga ang tunay na relasyon nila sa privado o sa publiko man dahil ngayon ang mga buong Aldam Nation lamang ang nakakaalam sa kanilang tunay na relasyon at hindi ito na pag-uusapan sa mga mainstream media na talaga namang ikinababahala ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ganoon na rin ang buong Aldam Nation dahil nga naman pag natuloy ang kanilang bobi ay mauungkat rin naman ito sa publiko. Kaya dapat palang ay gawin na ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man ang nararapat nilang gawin Dahil sa bandang huli sila rin ang mahihirapan dito Mahihirapan silang magpaliwanag kung ano ang nangyari sa mga nakalipas na mataon At bakit nila hindi ito inamin? Mas maganda na rin kasi naklaro ito sa publiko nang sa gayon ay hindi magkaroon ng problema ang anumang proyekto na pagsasamahan nila lalong lalo na ang inaantabayanan na kanilang movie na gagawin this year ayon kay Dodong Insay napakagandang pag-amin ang ginawa ni Alden Richards kung ito man ay totoo dahil na rin napakaraming mata ang nakatingin ngayon sa kanya dahil sa kanyang ginawang pelikula. Mas maganda na rin ito na mismo ni Alden Richards sa kanya mismo. Kung ano talaga ang nangyayari sa buhay nila ni Main Mendoza. Hindi man maikakaila na nahihirapan si Alden Richards at Main Mendoza na umamin sa publiko. Ngunit hindi nila ito maiiwasan na panghabang buhay dahil ito ay lalabas din at malalaman ng publiko ang totoo patungkol sa kanilang tunay na relasyon. Kampante naman ang buong True-Blooded Aldam Nation kung ito ay mangyayari dahil nga naman alam nila ang tunay at pribado nilang buhay. Matagal na kasi itong nakasuporta at talagang hindi iniiwan si Maine Mendoza at Alden Richard sa simula pa lamang. Talagang napakalaking utang na loob ni Maine Mendoza at Alden Richards sa mga OFW at lalong lalo na sa mga seniors na hindi talaga bumitaw patungkol sa kanilang relasyon. Ito lamang ang inaasahan ng mga seniors sa simula pa lamang ang magsamang muli si Main Mendoza at Alden Richards. Ngunit humihingi tayo ng tawad dahil sa mga... Idad ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila mapupusok pa ito at rebelde. Alam naman natin yan na ang mga kabataan ngayon ay tila umiiwas sa mga pangbabash dahil makakasira ito sa kanilang mga karir. Marahil yan din ang iniisip na ang ni Maine Mendoza at Alden Richards kaya hindi sila makaamin-amin sa publiko. Ngunit ang maganda dito alam naman ng mga seniors, OFW at mga true-blooded Aldam Nation ang mga pasikot-sikot ng relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards at mga pribado nilang gawain. Kaya kampante talaga sila at hindi pa rin ito nawawala. Ayon naman kay Ruthie Herman Maganda ang nga ang ginawang pagsupalpal ni Maine Mendoza at Alden Richards sa taong ito na nagpapakalat patungkol sa kanilang relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards kahit paano kasi ang gawin nila ay hindi hindi nila masisira si Main Mendoza at Alden Richards ang taong ito ay nanira na sa kanila dati pa lamang at hindi ito nananagot ang tinutukoy ngang ito ay ang nagkukunwari na malapit kay Alden Richards. Ngunit pagdating at nakatalikod na si Alden Richards ay panay ang sira nito sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Bagamat hindi naman ito pinag-uusapan, ay marahil hindi nalang ito pinapansin ni Alden Richards at Maine Mendoza dahil wala namang itong maniniwala sa kanya. Ang maganda dito... Ay talagang tiwala si Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang relasyon At kahit kailanman ay hindi na ito mababago Kahit ano pang paninira nila Sa dalawa Iyan naman talaga ang binabalak nila At mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang Alam na ito at sanay na ang buong Aldem Nation Lalong lalo na Si Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa simula pa lamang ay napakarami at namumutakti na ang mga naninira sa kanila, hindi man ito sa relasyon nila, ngunit pati ang pagsira nila, ang umuusbong nilang karir dati ay talagang napakarami na at talagang kinukuha sa kanila ang korona isang pinakasikat na mga artista napakaraming advertisement nga ang nakalap ni Min Mendoza at Alden Richards noong panahon ng Kali serie kaya naman ang inggit sa kanila ay napakarami din meron pa nga dito na sumusuway sa kanila at naninira na gustong gusto silang awayin para lamang mapag ang karir nila ngunit hindi nila ginawa ito at pinatulan si Alden Richards at Min Mendoza ay malalaman mo na napakatalino ba sa simula pa lamang at syempre ngayon ay hindi na rin sila magpapadala sa emosyon kaya ang mga bashers nila ay talagang nawawala na ng pag-asa kung paano ipoprovoke magagalit sa kanila nang sa ay mabaling ang kasikatan ni May Mendoza at Alden Richard sa kanilang mga alaga. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at ilike ang video na ito. Thanks for watching!